Sigurado akong isa lang ang ibig sabihin kaya ganyan ang itsura mo. Nagpunta ka kay Lena, no?
Bukas na lang natin pag-usapan to, Carol.
So, ang ibig sabihin, pumunta ka nga kay Lena? Sinabi mo ba sa kanya kung sino totoo niyang ina? Nagkabalikan na ba kayo?
Carol, pwede ba tama na?
Hindi ba sinabi ko sa'yo? Huwag mo na pakikialaman ang buhay ni Lena. Pinapaalala ko sa'yo, Abel. Magkakaanak na tayo. Kung sino-sino pang babae ang inaatupag mo!
Carol, hindi kung sino lang babae si Lena.
Mahal mo pa nga si Lena. Umamin ka! Mahal mo pa si Lena? Mahal mo pa si Lena? Hindi mo ba kami sapat na magiging anak mo? Mahal mo pa si Lena nung umamin ka? Umamin ka! Ah! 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 Huwag mo akong hawakan! Kapag may nangyari sa amin na magiging anak mo, ikaw ang sisisihin ko! Nay! Nay!
Kunin natin si...
Ah! Ano bang...
Sige, kunin niyo yung Carol, halika na sa...
Dali, buksan mo ito! Ah!
Ha? Kamusta ang pakiramdam? Ano, masakit pa ang tiyan, ha?
Saan si Abel?
Ah, na nasa labas. Gusto mong tawagin ko?
Ay, di, di, di.
Ha? Ano?
Nay, di naman talaga sumakit yung tiyan ko.
Oh.
Umakting lang ako. Para naman matuto yang si Abel. O ano? Effective ba?
Ikaw talagang bata ka, pati ako ninervyos. Pero okay yun, ha? Hindi kami inaway tungkol kay Lena, eh.
O di ba? Ayos.
Oh, ayos na pala pakiramdam mo, eh. Maya-maya alis na kami muna ng tatay mo, ha?
Eh, ano naman ang gagawin niyo at aalis kayo?
Basta, huwag ka nang magtanong. May aasikasuhin kami. May kailangan kaming linisin. Kaya kumain ka na lang muna. Sige na.